Ma! Ma!
Ayun guys, nagtatanggal ako ng, ito na yung isda guys na napakatinik. Ayan, tinatanggalan ko guys ng buto. Ayun, napakatulis.
Sa paguro.
Masarap nito guys, gataan, gagataan namin to mamaya at saka lagyan ng maraming sili. Tapos ang partner guys ay tuba. Ayan. Maano lang siya, matrabaho lang siya mga lods, pero masarap to. Ito yung tinatawag na taghian na isda mga lods. Ayan oh, kailangan mo tanggalin talaga pa isa-isa. Ayan oh mga lodi oh. Ayan. Yung tinik niya guys, oh, parang ano, parang star. Nakatikim na kayo nito guys. Sarap nito guys, taghian. Tapos butangan. Ang pagluto nito guys, gataan tapos lagyan ng dilaw. Ayun. Lagyan ng luyang dilaw. Ito yung guys yung, ayan, tsatsagaan mo lang talaga guys kasi masarap to, masarap na masarap to guys. Ayan. Lalong lalo na yung atay niya guys, sobrang sarap talaga. Ayan, subukan niyo to guys. Ayan guys. Ah, papatayin ko na guys kay para makapag-focus ako it pag tanggal ng buto. Guys, mabilis lang siya tanggalin ng mga buto guys kay madali lang siya tanggalin ng mga buto guys kay kailangan laga, lagain lang siya. Ilaga lang muna siya bago tanggalin yung tinik. Ayan, sobrang daming tinik niya guys. Ayan oh. Ayan oh yung tinik niya. Sobrang dami. Ayan guys, after ko maubos yung mga tinik-tinik niya guys. So ayan na guys yung tinik niya. Ayan, napakarami yung tinik niya guys. So eto na po siya yung walang tinik na taghian. At lulutuin na namin to tapos lagyan ng uh, dilaw. Ayan guys. Napakasarap nito mga lodi.